Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil T V at Maria Corazon, Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang doon sa kuta ng mga sundalo, agad na dumating sa kanila ang balita tungkol sa apat na mga pulis na pinatay ng hindi pa nakikilalang salarin kagabi. Ngunit agad na hinala ng lahat na ang grupo ng tadtad ang may kagagawan dahil sa naging dahilan ng kanilang pagkamatay na may mga taga sa liig. May mga hiwa din ang kanilang mga braso at paa na siyang malimit na gawain ng grupong tadtad kung umaatake ang mga ito. Ang apat na mga pulis na iyon ay ang mga pulis na nakabangga nila ni Botyok doon sa may plaza. Pinatay ang mga ito ng dalawang mga tadtad na nagpakilala doon sa grupo nila ni Botyok. Doon naman sa kinaroroonan ng mga batang sundalo, inihayag na nitong si Tandang Tiboy ang masaklap na sinapit ng kanilang pamilya. Maluha-luha pa nga ang matanda dahil sa naging kamatayan ng kanilang mga kamag-anak. Nadamay pa sa bangis ng grupo nila ni Lakay Puling ang bunsong anak nitong si Tandang Tiboy. Hindi nakaimik ng ilang mga segundo itong si Botyok. Pakiramdam ng bata, niloloko lamang sila at iniisahan ng grupo nitong si Lakay Puling. Ilang sandali, wika ng batang sundalo. Patawarin mo ako, Tandang Tiboy. Kami ang dahilan sa lahat ng ito. Isang malaking pagkakamali ang ginawa ko na hayaan pang mabuhay ang kanilang angkan. Ngayon, Hindi na masisinagan pa ng araw ang kanilang lahi dahil ubusin ko na sila ngayon din. Muling nagpapatuloy ang mga ito pabalik doon sa kanilang kuta. Sinabi na din ni Butchok na doon na pansamantala mamalagi sa kanilang kuta ang pamilya nitong si Tandang Tiboy. Sobrang naawa itong si Butchok sa nangyari sa kanilang angkan. Pagdating ng grupo nila ni Butchok, naabutan naman nila ang mga kalalakihan na naninirahan doon sa may tumana. Ayon sa mga sundalong nandoon sa kanilang kuta, mayroong mahalagang sasabihin at pakay ang mga ito sa batang sundalo. Agad naman na kinausap ni Butchok ang mga ito. Humiling ang mga ito, ang mga kalalakihan na galing sa tumana na gusto nilang makatulong at gusto nilang magkakaroon ng mga baril. Naintindihan naman ito ni Butchok. Sa nangyayaring pamamaslang ng mga rebelde sa kanilang mga kamag-anak, natatakot na ang mga ito na muling gawin ang mga bagay na iyon sa kanila. Hindi din nila maiwan-iwan ang lugar na ito dahil bukod sa nandirito na ang kanilang kabuhayan, dito na din sila lumaki at nagkaisip. Mahal at mahalaga nila ang lugar ng Tumana. Sa tulong ng mga sundalo na pinamunuan nitong si Butchok, nagkakaisa na ang lahat ng mga tao doon sa may Tumana. May mga armas na ang mga ito na maaari nilang ipanglaban doon sa mga masasamang tao na gustong manggulo doon sa kanilang lugar. May ginawa na din silang kubo doon sa gilid ng sapa na paharap doon sa mga kakahuyan. Doon magbabantay ang iilan ng mga kalalakihan sa araw at gabi. Salitan ang mga ito sa kanilang gagawing pagbabantay para siguradong hindi na mauulit pa ang mga pangyayaring iyon. Sa kabilang banda naman, doon sa kuta nila ni Butchok, kinausap na ng bata ang kanyang mga kasamahan. Inihayag na niya ang kanyang plano tungkol sa gagawin nilang paglipol sa angkan ni Lakay Puling. Hangad din nitong si Tandang Tiboy na sumama sa grupo nila ni Butchok para magkakaroon din siya ng pagkakataon na makapaghiganti sa angkan nitong si Lakay Puling. Wika nitong si Butchok doon sa matanda. Ipapangako ko sa iyo, Tandang Tiboy, na ikaw mismo ang papatay kay Lakay Puling. Gagawin mo ang gusto mo sa matandang iyon.
Makalipas ang ilang mga sandali, umalis na ang grupo nila ni Butchok doon sa kanilang kuta. Kasama ng bata sina Toto, Nonoy, itong si Kimba at itong si Tandang Tiboy. Mabilis na nilang tinatahak ang kagubatan. Ayon kay Tandang Tiboy, masusundan nila agad ang kinaroroonan ng angkan nitong si Lakay Puling. Dahil habang papatakas ang mga ito, nagawa niyang mamarkahan ang mga ito kagabi. Ganon din ang sinabi nitong si Tinyente Musang. Noong araw na pinalayas nila ang angkan ng mga ito, may mga pabaon na orasyon ang batang sundalo para kung sakali agad na matuntun niya ang kinaroroonan ng mga aswang na ito. Mabibilis ang mga hakbang ng mga bata hanggang sa makalipas ang mahigit sa isang oras, napatigil na ang mga ito doon sa harap ng isang napakalawak na pangpang. Wika ng bata kay Tandang Tiboy. Tandang Tiboy, nandirito na tayo. Nararamdaman ko na ang kanilang presensya dyan sa mga batuhan. Maaaring nandyan ang kanilang bagong kuta. Atakihin natin sila sa biglaang pamamaraan. Mas nakakabuting doon tayo magsisimula sa gilid ng mga batuhan para siguradong hindi tayo masipat ng mga bantay ng mga ito. Sagot naman ng matandang aswang habang namumula na ang mga mata dahil sa galit. Ikaw ang masusunod, Tinyente Musang. Nanginginig na ang aking katawan para patayin ang matandang si Lakay Puling. Utos din itong si Butchok sa kanyang kaibigan na aswang. Buddy, subukan mong amuyin ang mga kinaroroonan ng kanilang mga bantay. Ikaw na ang bahala sa mga ito. Kasama mo si Kimba. Toto, tayo ni Tandang Tiboy ang direktang aatake doon sa kanilang kuta. Tandaan ninyo, wala tayong bubuhayin sa kanila kahit na isa. Pagkatapos mabilis nang sumisinghot-singhot ang batang aswang na si Nunoy. Habang sina Butchok, mabilis nang umibis ang mga ito doon sa gilid ng mga batuhan. Nang matapos naman ang ginagawa nitong si Nonoy, mabilis na din na umibis ang mga ito doon sa mga batuhan sa harapan. Nasipat na ni Nonoy ang mga kinaroroonan ng mga bantay. Makalipas pa ang ilang mga minuto, narating na nila ni Butchok ang gilid ng mga batuhan. Kargado na ang mga ito ng mga malalakas na mga usal na bakod. Doon nila nakita ang mga maliliit na mga kubo na ginagawa ng mga aswang. Gawa lamang sa kawayan ang mga iyon. Maaring temporaryo lamang ang kanilang mga ginagawang tirahan na iyon doon sa may pangpang. Nakikita na din nila ni Butchok ang ilan sa mga aswang na umaaligid doon sa mga batuhan.
Napaangil agad itong si Tandang Tiboy. Nanumbalik sa kanyang isipan ang sobrang sakit nang makitang pinapatay ng mga ito ang kanyang angkan. Alam ni Butchok na anumang sandali, aatake na itong si Tandang Tiboy. Kaya nang masipat ni Butchok na papalapit na din doon sa gilid ng pangpang sina Nonoy at Kimba, agad na utos nito sa kaibigang batang rebelde. Totoo, gawin mo na ang mga orasyon. Atakihin na natin ang mga aswang na iyan. Mabilis naman na tumalima itong si Toto at nang matapos na nito ang mga ginagawang orasyon, agad na ibinato na ito ng bata. Pagkatapos, mabilis nang naglundagan doon sa batuhan sina Tandang Tiboy at itong si Toto. Samantalang itong si Butchok, mabilis itong nawala sa kanyang kinatatayuan. Ginamit na ng batang sundalo ang kanyang mga pintuan na portal para mas mapabilis agad ang kanyang pagpasok doon sa kuta ng mga rebuilding aswang. Dahil sa ibinato na orasyon nitong si Toto, pansamantalang hindi sila nakikita at naamoy ng mga aswang at sinamantala na nila ang mga pagkakataon na iyon. Nang makalapit na sina Tandang Tiboy at Toto doon sa mga aswang na nasa gilid ng batuhan, walang habas na nilang inaatake ang mga ito. Gamit ang matalas na itak nitong si Nonoy, agad na pinupugutan niya ng ulo ang dalawang mga aswang na malapit lamang sa kanya. Agad na natumba ang mga ito sa lupa habang gumulong ang mga pugot nitong ulo at nangingisay naman ang mga katawan ng dalawang mga aswang. Dinamba naman agad nitong si Tandang Tiboy ang isa pa at pinagkakagat na niya ang liig hanggang sa tuluyang mamatay na ang aswang. Sa ginawang pag-atake nila ni Toto at pagpatay doon sa mga aswang, nawala ng bisa na ang kanyang ginawang orasyon na sa bulag. Agad na silang nakikita ng iba pang mga aswang na gulat na gulat sa kanilang biglaang pagsulpot doon sa kanilang kuta. Nagkagulo at nagpulasan agad ang mga ito. May mga umaalulong na mga kalabang aswang umaangil at nagsisigawan. Ngunit patuloy pa rin na umatake sina Toto at Tandang Tiboy. Nang magpakawala muli ng malalakas na orasyon ang batang si Toto, ang mga aswang na malapit sa kanyang kinatatayuan, pansamantalang napatigil ang mga ito sa paggalaw ng ilang mga segundo. Malakas ang mga orasyon na pamako na ginawa ng batang rebelde. At pagkatapos, sunod-sunod na niyang pinagtatagpas ang mga liig at ulo ng mga aswang.
Mabilis din na pinagkakagat ang mga liig ng mga ito nitong si Tandang Tiboy at pinagtatarak ang kanyang mga matutulis na kuko sa dibdib ng mga ito. Kaya sa loob lamang ng ilang mga minuto, marami na ang mga nakabulagta sa lupa at batuhan. Kumilos na din ang mga bantay ng mga aswang na nakapwesto doon sa itaas ng mga punong kahoy at doon sa itaas ng mga batuhan. Ngunit agad na inaasinta ang mga ito nitong si Kimba na kanina pa nakita ang mga kinaroroonan ng mga ito. Sunod-sunod ang ginawang pagbaril ni Kimba doon sa apat na mga aswang na nandoon sa itaas ng mga batuhan. May hawak na mga baril din ang mga aswang na ito at inaasinta na sana ang kinaroroonan nila ni Toto. Nagsibagsakan agad ang mga ito doon sa batuhan nang tamaan ni Kimba sa kanilang mga ulo. Samantalang ang mga bantay naman na nasa itaas ng mga puno ng kahoy, walang kamalay-malay ang mga ito na nasa kanilang likuran na itong si Nonoy. Agad na inaatake ang mga ito ng batang aswang. Itinarak ng bata ang kanyang matatalas na mga kuko doon sa likod ng isa. Punteriya ang puso nito, kaya agaran itong napangasab at bumulagta. Ang dalawa naman, nang mahawakan ito ni Nonoy sa kanilang mga ulo, agad na pinag-uuntog ang mga ulo ng mga ito doon sa puno ng kahoy. Habang ang isa na tumalo na sana papatakas, agad na dinamba ito at inabot ng batang aswang. Kinubawan ito ni Nonoy at binitbit sa kanyang pagtalon papunta doon sa kabilang bahagi ng batuhan. Pinagkakalmot ito ng bata at nang bitiwan na ito nitong si Nonoy, gutay-gutay na ang katawan nito habang nahulog doon sa mga batuhan. Samantalang itong si Botyok, gamit ang kanyang armas na tirador, sunod-sunod na napapatay niya ang mga aswang na patuloy na nagpulasan sa mga pagkakataon na iyon. Marami din sa mga ito ang sinalubong ang dalawa niyang kasama na sina Tandang Tiboy at Toto. Kaya malayang napapatamaan ang mga ito dahil gamit ang kanyang portal na mga pintuan, nagawa nitong si Botyok na makapasok doon sa kuta ng mga aswang at makapagtago sa likod ng mga malalaking batuhan. Sa ulo at liig ang lahat ng mga patama nitong si Botyok. Kaya bawat tamaan niya, agaran na mawawalan ang mga ito ng buhay. Sina Nonoy at Kimba naman, nang mapatay na ng mga ito ang lahat ng mga bantay na aswang, tumulong na din ang dalawa sa pag-atake. Napakabilis na nagpalundag-lundag sa itaas ng mga kubo itong si Nonoy at inaatake ang bawat masipat na mga aswang.
Gamit ang kanyang dimensyon ng batang aswang, agad na makakalipat ito ng pwesto at mapapatay ang mga kalabang aswang. Sa mga pagkakataon na iyon, mabilis nang nakalabas sa kanilang mga kubo itong si Lakay Puling kasama ang kanyang mga matatandang mga mandirigma. Gulat na gulat ito sa biglaang pagkagulo ng kanyang mga tauhan. Napakaingay ng mga angil ng mga aswang na parang mga pusang nag-aaway. Ang iba naman na mga tinatamaan ng mga pag-atake parang boses ng mga baboy na kinatay. Nagsisigaw agad itong si Lakay Puling na dapat nilang atakihin at salubungin na ang kanyang nakikitang tatlong mga nilalang na nakapasok na doon sa harapan ng kanilang kuta. Nakikilala na din nitong si Lakay Puling ang mga ito. Ang traidor na kapwa aswang na si Tandang Tiboy. At alam niyang paghiganti ang motibo nito ngayon sa kanya at ang dalawang mga bata. Natandaan niya ang mga hitsura ng mga ito. Ang mga batang sundalo na minsan na nagpalaya sa kanila. Batid nitong si Lakay Puling na malalakas ang mga batang ito. At sa tingin niya, maaaring nagsumbong itong si Tandang Tiboy doon sa mga batang sundalo. Kaya nandirito ang mga ito para makapaghiganti. Wika agad ng matandang aswang sa kanyang mga mandirigma. Unahin ninyo ang mga bata. Wala na tayong magagawa. Hindi tayo makakatakas sa mga batang ito. Lalaban na tayo hanggang kamatayan. At ako na ang bahala sa matandang aswang na iyan. Kung mamatay man ako, isasama ko si Tiboy sa impyerno. At pagkatapos mabilis nang kumilos ang mga ito. Kalaunan naman, nakita na din ng mga aswang ang pinagtataguan nitong si Butchok. Kaya mabilis nang dinaluhong ang bata ng maraming bilang ng mga aswang. Agad naman na ibinato nitong si Butchok ang kanina pa nakahanda niyang mga malalakas na mga orasyon na pangkitil. Matapos na magawa iyon ng bata, agad na nangingisay ang lahat ng mga aswang na nakapalibot sa kanya. Karamihan sa mga ito ay natuluyan agad. Ang iba naman, nangangarag ang mga katawan habang gumagapang at namimilipit sa sakit. Mabilis naman na tumakbo itong si Butchok at sa mga pagkakataon na ito, hawak niya ngayon ang dalawang mga matatalas na mga garab at walang habas na pinugutan niya ng ulo ang mga aswang na gumagapang sa lupa. Pagkatapos, Sinunod na inatake ng batang sundalo ang mga papasugod na rin na mga aswang. Parang mga halimaw na ang mga aswang na iyon. Parang mga pusang nasusukol sa sulok na wala ng ibang gawin kundi ang makipagpatayan. At napaganda pa iyon para sa kanila dahil mapadali na ang kanilang gagawing pagpatay sa mga ito. Gamit na ngayon ng bata ang kanyang kakayahan sa mga portal. Walang habas na itinarak niya ang kanyang mga matatalas na mga garab sa liig at ulo ng mga aswang. Nagulantang ang mga aswang at hindi nila masundan ang bilis nitong si Botyok. Lalo na biglang mawawala na lamang ito at biglang susulpot dahil sa mga pintuan na portal. Kaya walang kalaban-laban ang mga aswang kay Botyok at agad nabubulagta ang mga ito at mamatay. Habang nagpapatuloy naman sa pagbakbakan ang mga aswang laban sa tatlo na sina Nonoy, Toto at Tandang Tiboy, malaya naman na patuloy na pinagbabaril ni Kimba ang lahat ng mga masipat na mga aswang. Pagdating naman ng grupo nila ni Lakay Puling doon sa kinaroroonan nila ni Tandang Tiboy, mas umaatikabo ang bakbakan na nangyayari doon. Pinagtutulungan na ng mga mandirigma ni Lakay Puling sina Nonoy at Toto. Samantalang galit na galit naman itong si Lakay Puling na umaatake kay Tandang Tiboy. Wika pa nga nitong si Lakay Puling. Nakaligtas ka man sa aming ginawang pag-atake kagabi sa kuta ninyo. Ngayon, mamatay man ako, isasama na kita kay Lucifer. At mabilis nang inaatake na nitong si Lakay Puling itong si Tandang Tiboy. Lumipat na din agad ng pwesto itong si Kimba. Nangangamba kasi ito na baka tamaan niya ang kanyang mga kaibigan at kasamahan. Napakabilis na kasi ng mga kilos ng mga ito at halos hindi na niya masundan sa kanyang mga mata ang kanyang mga nakikita. Kaya ang kanyang ginawa, pinagbabaril niya ang mga aswang na nandoon sa gilid ng kanilang mga kubo at ang mga aswang na nandoon sa mga batuhan. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, may mga aswang na pala ang nakakasipat sa kanyang kinaroroonan. Mabibilis nang naglundagan ang mahigit sa sampung mga aswang papunta sa kanyang kinaroroonan. Mabilis naman na umakyat itong si Kimba doon sa pinakamataas na bahagi ng isang batuhan at doon niya iniisa-isa sa pagpapatumba ang mga aswang na papunta sa kanya. Sunod-sunod nang bumagsak ang mga aswang at agaran na namamatay. Ngunit may mga nakakalusot pa rin na apat sa mga ito at mabilis na dinaluhong na itong si Kimba.
Hindi na niya kayang barilin pa ang mga ito dahil sobrang lapit na ng mga aswang sa kanya. Agad na nagpakawala ng sipa itong si Kimba para mapigilan ang isang aswang na nasa kanyang harapan. Tinamaan niya ito sa may panga, kaya agad itong tumilapon at bumagsak patihaya. Pagkatapos, agad na umikot naman itong si Kimba at muling nagpakawala ng isang malutong na sipa. Bumagsak agad ang mga aswang sa lupa at naging dahilan iyon para malayang mapapatamaan niya ang mga ito ng mga pagbaril. Basag ang bungo ng mga ito nang tamaan sa kanilang mga ulo. Pagkatapos, hinugot na niya ang kanyang mga punyal sa kanyang tagiliran. Nabitiwan na din niya ang kanyang hawak na baril. Ngunit sa kanyang pag-ulos, nakaiwas ang dalawang mga aswang na siyang dahilan para agad siyang madamba ng mga ito. Kinubawan na itong si Kimba at nahulog na ang mga ito doon sa lupa. Nakatihaya ngayon itong si Kimba habang pinaulanan na siya ng mga pagkalmot ng galit na galit na aswang. Habang ang isa pang aswang akmang tatalo na naman ito para tuluyan ng mapatay itong si Kimba. Ngunit bigla itong napaigik at patay na ito pagbagsak sa lupa dahil tinamaan na ito ni Butchok ng pagtirador sa ulo. Nakita kasi ng batang sundalo na nangangailangan ng tulong itong si Kimba dahil sa dami ng mga aswang na dumaluhong sa kanya. Habang itong si Kimba, kahit na natatamaan na ito ng mga pagkalmot ng aswang, agad niyang itinarak ang hawak na patalim sa tagiliran ng aswang na naging dahilan para agad itong mapaigik. Pagkatapos, itinulak niya ang aswang at siya na naman ang nasa itaas. Pagkatapos walang habas na pinagsasaksak niya ito sa hawak na punyal. Tinamaan ang aswang sa ulo, mukha, liig at dibdib. Nagmistulang halimaw na itong si Kimba na kahit napatay na ang aswang, hindi pa rin ito tinigilan. Napatigil na lamang ang batang sniper nang awatin na ito ni Butchok. Tama na, Kimba. Patay na ang isang iyan. Sumama ka sa akin. Kailangan muna na malapatan natin ng gamot ang mga sugat mo.